Okay po, welcome back to my channel. Ano po? Okay. Pagpalang araw po sa ating lahat. Okay. At sa mga masugid kong mga taga-subaybay, maraming salamat po. Kauwi lang po namin, ano, galing Zambales. Ah, medyo pahinga lang po muna ng konti, no? At ano, at hindi ko po muna i-vlog yung pagpunta namin sa Zambales po, ano. At kasi ah, unahin ko lang po muna yung ano, yung tinuldukan ni ano, <clears throat> tinuldukan ni ano ni Bro Steve R, no? Okay. Tinuldukan niya na, pero hindi niya pinanood yung huli ko na tinuldukan ko na rin, ano. Sabi ko, bahala na kayo, di ba? Tinuldukan ko. Eh ngayon po, tutuldukan ko po uli, pangalawang tuldok, no? Okay guys. Ito. Ah, ganito po gagawin ko, ano? Hihimay-himayin po natin, ano? Unti-unti para po maintindihan, ano? Nagsimula lang po to doon sa ipinasang video po sa akin, ano? Pinasang video sa akin, tapos ibinilag ko, no? Ganito lang po yan, no? Ano lang yan eh, parang ah, iaano ko yan, ah,
Paliwanag.
i-reaction ko po yan, ano? Kasi halimbawa, may pinasang ano sa akin, may pinasang video, i-reaction ko. Eh mabigat po, hindi ko na ipopost yung video. Kaya tatawagin po natin siyang ano, ah, reaction explanation, ano? Ganun talaga yun eh. Kumbaga, magre-react ako, pero magpapaliwanag ako. Reaction video, ano, imbis na reaction video, reaction explanation. Ano po? Hindi po tinatawag na stalker yun, na? Ah, tandaan niyo po, hindi po tatawaging stalker yun. No? Kasi itong si Bro Steve R, no? Umaano kasi, naka, basta lang makasalita ng English, hindi man lang iniintindi kung ano ba ibig sabihin, no? Ganito, ang stalker, katulad ng ginawa mo, stalker, no? Ang ginawa mo kasi, ah, hinalungkat mo yung mga video ko, hinalungkat mo buhay ko, diba? Hinalungkat mo. Pinag, sabi mo, hinalungkat mo yung mga ano ko, background ko, hinalung, hinalukay mo, ano? Pati yung mga video ko. Yung mga video ko, pinakita mo pa sa, ano, sa YouTube. Hindi ka ba nahihiya? Eh, napanood na yun ng mga tao. Wala naman nag-comment nung napanood yan. Diba? Tapos pinakita mo pa, no? Eh di sana noon pa, nag-comment na sila, diba? Ngayon, Ah, uh, ngayon, ikaw ang humalukay ng buhay ko. Ikaw ang humalukay ng mga video ko. Ako ba ginawa ko sa iyo yun? Hinalukay ko ba ang video mo? Hinalukay ko ba ang buhay mo? Hindi. Sino tatawaging stalker? Yan, tandaan mo yan ha. At ang isa pa kasi, nakikinig ka sa mga ano, mga marites, no? Nagtulong-tulong pa yung mga marites, no? Ngayon, nagmamarites kayo, no, di ba? Buhay ko, hinalukay ninyo, di ba? Sino tatawaging stalker? Di ba? Isipin nyo nga, nakikinig ka sa mga kwento, chismis-chismis. Tapos eh, nakikichismis ka, di ba? Eh, kayo ang tatawagin stalker, no? Hinalukay nyo buhay ko eh. Hinalukay nyo yung mga video ko. Ako ginawa ko ba sa'yo yan? Di ba't hindi? Hindi ko hinalukay ang mga video mo. Hindi ko rin hinalukay ang pagkatao mo o buhay mo. Hindi ko hinalukay. Pero ikaw ginawa mo sa akin yan. Sino ang stalker? Di ba? Kaya ano, tinawag mo akong Totoy Bato. Ha? Tinawag mo akong Totoy Bato. Di ba? Ah, tanggap ko yun. Tigas, astig, Totoy Bato. Di ba? Pero ikaw, tatawaging Marites. Men. Marites men. Ngayon lang ako nakakita sa lalaking ano eh. Marites na lalaki. No? Mahilig ka pala makipagmarites. Dapat sa'yo Marites ang itawag. Ako, Totoy Bato. Astig. Di ba? Kakahiya ka. Chismoso. No? Chismoso. Hinalukay mo pagkatao ko. Eh, di ikaw ang stalker. Yan, ganun ang stalker. Pero yung ginawa ko, hindi stalker yun. Ano, naintindihan mo ba? Yun eh, inaano ko lang. Di ba? Binablog ko. Inaano ko yun eh, ah, pinapaliwanag ko, di ba? Kung may ano ko, katanungan kayo, eh di ganun. O basta yun, pinapaliwanag ko. Explanation tawag doon. Diba, kung mayroong reaction video, kasi kalimitan yung mga iba nagre-reaction video. Eh paano yan? Wala akong video. I-reaction ko. Pero explanation. Di ba? Ikaw may makabanggit ka lang na stalker, hindi mo muna pinag-isipan kung ano ibig sabihin. Di ba? Dapat pinag-isipan mo muna kung ano ba ibig sabihin ng stalker. Okay. Ah, uh, malis tayo ng topic. Tanggalin natin yan. Stalker na yan. No? Ikaw tong stalker. Hindi lang stalker. Marites ka pa. Nakakahiya ka. Yan, tutuldukan ko na yan. Ito, pangalawang tuldok ko to. Ewan ko kung ano yung sasagot mo.
Sana naman intindihin yung mga sinasabi ko. Hindi nyo inintindi. Talagang lumalaban pa kayo. No? Gusto nyo talagang mapahiya kayo. No? Pin ang galing yung manira eh. Ang galing yung manira. Di ba? Sinabi mo, ha, sa vlog, na nagpalipad hangin ako sa iyo, tapos nag nangainit ang katawan, katawan nyo. Ha? Ginawa mo pa akong mangkukulam. Eh ako nga gumagamot eh. Tapos ginawa mo akong mangkukulam. O ngayon guys, ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit siya nagkaganon, no? Ito. Hindi po ba doon sa nakaraang vlog ko, sinabi ko na sa inyo, matibay ang poder ko, ang balabal ko, ang kalasag ko, hindi kayang sirain kahit sino man. Maliban ang tanging Panginoon Diyos lang ang makakapagtanggal niyan. Intindihan niyo ba ako? Eh ang nangyari, sinusubukan nilang sirain ang poder ko, eh nagrebuelta. Pak! Tunaw ang poder nila, kaya magpoder uli kayo. Kumbaga sa ano, mga manggagamot lang kayo na ano, na hindi binyagan, no? Nagrebuelta yung ano nyo, yung tinitira nyo ako eh, tinitira nyo ako eh. Nagrebuelta. Natunaw ang poder nyo, pasensya na kayo. Nagrebuelta, di ba? Tapos palalabasin mo kung pa, pinapalipad hangin ako sa'yo. Huwag kayong ganyan, tinitira nyo ako. Hindi nyo, ma, hindi nyo masira yung poder ko. Oh, ngayon nagrebuelta yan. Bumalik sa inyo, sabog ang poder nyo. Di ba? Sabihin nyo na, pa, yan, lulusawin kasi yung poder nyo eh. Di ba? Tapos palalabasin nyo kung parang mangkukulam ang dating ah. Uy, tumigil nga kayo ng mga katarantaduhan nyo. Tumigil kayo. Di ba? Kulang nga kayo sa kaalaman pa. Hindi ko sinabing ako'y mataas, pero sinasabi ko kulang. Kayo yung mga ano, mga albularyong hindi pa binyagan. Diba? Pag tinamaan na naman kayo, re- re-rebat na naman kayo. Ayaw niyo na maintindihan yung mga sinasabi ko. Kaya sinabi ko, tinuldukan ko na yan. Ang nangyari, tumuldok ka rin. O ngayon, ito, pangalawang tuldok. O baka sabihin mo, magtutuldok ka pa rin. Tsaka pag nagpapaliwanag ka, ayusin mo, hindi maintindihan ng tao. Di ba? Bulol-bulol pa. Hindi maintindihan, nangangatal-ngatal pa yung labi. Alatang nagsisinungaling. Ano ba yan? Pinakita pa yung mga video ko. Oh. Eh, siyempre, natural. Eh, ang tagal-tagal na yung video na yan. Eh, di sana noon pa may mga nag-react na. Di ba? Kayo talaga. Siraan nyo lang ako eh. Ba naman kayo?
Ang sa akin kasi, reaction, explanation. Diba? Hindi stalker ang tawag doon. Maka-English lang, stalker, stalker. Hindi mo lang iniisip kung ano ibig sabihin. Ang stalker, yung katulad ng ginawa mo. Hinalungkay, hinalungkat mo yung mga video ko. Hinalukat, uh, hinaano mo ko, hinalungkat mo pati buhay ko. Yan ang stalker. Ako ba ginawa ko sa iyo yun? Hinalungkat ko ba ang video mo? Hinalungkat ko ba ang buhay mo? Hindi. O, sino tatawaging stalker? O guys, kayo nakakapanood at saka malinaw yung ipinapaliwanag ko. Ha? Yan, kaya tigilan niyo yung marites-marites na yan, ha? Ngayon ako nakakita na nakakilala ng lalaking marites. Mahilig palang makipagchismisan. Si, inaano lang siya ng mga marites na yan eh. Ah, ginagatungan ng ginagatungan para magrumibat ng rumibat sa akin eh. No? Ginagatungan ng ginagatungan yan eh. Pero hindi na alam kung ano nangyayari. Dahil yan yung mga nagagalit sa akin. Eh, ayoko ng mga plastic na tao. Dahil ako totoong tao ko eh. Ayoko makipagplastikan sa inyo. Di ba? Hindi ako ano. Tsaka hindi ako mahawak ng ano, ng dilim. Kanan ako, wala akong kaliwa. Hindi ako gumagamit ng kaliwa. Alam ninyo yan noon pa. Tapos papagbintangan mo kung pinapaliparan kita ng hangin, kaya uminit yung katawan mo. Bugok! Tik na to. Tinitira ninyo ako. Akala nyo kaya nyong wasakin ang poder ko. Pero nagkakamali kayo, nagrebuelta. Nalusaw ang poder nyo. Tapos yun, nangainit kayo. Dalihin nyo pa ako, babaliktarin nyo pa ako. Kaya guys, sa mga tinuturuan ko, no? Sa mga natapos na at yung mga hindi pa tapos, basta tuloy nyo lang po yan. Magpoder lang po kayo kasi yun po talaga ang unang first step, no? Sa first level, no? Bago kayo mag-ano, kung may mga kakilala kayo na marunong, mag-ano po kayo, uh, magpabinyag po kayo. Tawag doon. Wag na po sa akin, ano? Kung may mga kakilala kayo, doon po kayo magpapabinyag, ano? Binyagang, ano yun, manggagamot, albularyo, no? Yan po. Pa, meron po kasing albularyong hindi, ano, hindi binyagan, tawag doon. Albula, albularyong hindi binyagan at merong albularyong binyagan, tawag doon. Magkaiba po talaga, magkaiba. No, sa sa ako natatalakayin kasi medyo pagod po ako ngayong araw to, kararating lang po namin, ano. Sana guys, sana maintindihan ninyo yung mga ano, ang linaw-linaw naman ng mga sinabi ko. Hindi po ba? Hindi naman maano yan.
Tapos, ang dami na naman sasabihin. Ewan ko kung ano na naman ang isisira nila sa akin. Magtulong-tulong pa kayo. Alam ng Diyos yan. No? Kala mo napakabait. No? Oh, grabe. Pala'y Marites. <clears throat> Yun ay tatawag sa Marites men. Grabe. Oo, eh ako, tawagin mo ako, Totoy Bato. Ah, tanggap ko yun. Totoy Bato. O, da, astig, ang dating, tigas. Totoy Bato. O, di ba? Eh, ikaw, Marites. Ilaw nakakita ng lalaking Marites. Eh, makipagganonan ka pa sa kanila, o makipagchismisan ka. Sumagap ka pa ng mga kung ano-anong mga ikasisira ko. Ha? Maghanap ka. Tingin hindi kayo mananalo. Pag nani, nangano kayo ng tao, naninira kayo ng tao, labo kayo. Kahit sabihin nyo, nag-iisa na lang ako. Siguro naman eh, ewan ko, hindi naman yan ang, hindi naman kayo ang ikaangat ko ng ano ko eh. Diba? Kaya nga sinabi ko sa inyo, vlog lang to eh. Yan ang huling tuldo ko sa iyo ha. Bali pangalawang tuldo ko. Ay baka tumuldo ka pa. Ano na naman paninira gagawin nyo? Sasagutin ko. Oh, walang yan to. Okay guys, ah... Uh, maraming salamat po sa mga taong nakakaunawa at nakakaintindi. Huwag na po itong, itong mga to, huwag na yan at hindi marunong umintindi. Mahina yata ang umintindi. Oh guys, para lang po to sa mga marunong umintindi. Okay po. Kaya nga sinabi ko, sir, ayoko ng away eh. Hindi ako galit sa inyo. Kada mag-iiwan ako ng salita, hindi ako galit sa inyo. Di ba? Pa inaaway niyo ako na inaaway. Ang sa akin eh, ipinasa lang sa akin yung video nyo, ire-reaction ko lang yon. Oh, hindi naman kasi talaga totally kasali kayo eh, sumasali kayo. Di ba? Sumali kayo eh. Nangialam yung utol mo. Abay, sasagutin ko rin yan. Alangan naman hindi ko sagutin yan. Di ba? Ang isa pa, ang uh, lalakas ng loob nyo, hindi naman kayo marunong bumasa. Ang sinasabi kong marunong bumasa, manaliksik nga kayo. Oh, manaliksik kayo. Di ba? Eh, ang mabigat eh, sinaliksik mo buhay ko eh. Di ba? Hindi yung buhay ko saliksikin mo. Ang saliksikin mo, yung ano, yung sinasabi ko sa inyo kung ano ba ang mutya. Doon sa ano, aklat ng kalikasan, is suriin nyo, yan ang ano, yung sinaunang libro pa. Yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, maniliksik, hindi yung buhay ko saliksikin mo. Eh, marites na to. Siguro kung sino makakapanood to, matatawa sa'yo. O re-rebat ka pa.
O sige guys, maraming salamat po. Hindi po ako nagagalit sa mga nanonood. Ano po? Dito sa mga naninirang to. Ano ba? Grabe. Ewan ko kung ano naman ang gagamitin nilang pansira sa akin. Bahala na po sila. Magsama-sama pa sila. Siraan ako. Okay lang. Hindi naman sila nagpapasweldo sa akin. Okay po. At hindi rin sila nagbibigay ng pagkain ko. Okay, maraming salamat po. Uh, pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat. Pagod pa ako nito, no? Yung ano ko, yung vlog ko, uh, sa susunod na po, ano, yung pagpunta namin ng ano, paghahunting ko, ano po. May ano, yung bagong kidlat ko, kumikinang siya sa ano, kumikinang yan. Ano, kumikinang. Ay ba, mahina nga lang ang ano niya, magnet, pero pinakargahan ko pa kay Apo Bunso ito, no? Nako, mabuti na lang. Ah. Tinitira nga ako eh. Una, ito tira sa akin eh, oh. May tira pa ako rito. Ay ano, Revuelta. Sabi ko, ibalik mo sa kanila yan. Ano ka, Revuelta? Oh, wasak ang poder nila. Yung ano na, pondo, poder nila, bakod nila, wasak. Ano kayo? Tapos babalik rin yung nagpalipad hangin ako. Paano nyo nalaman nagpalipad hangin ako kung hindi nyo ako tinira? Ano kayo? Papalusot pa kayo sa tao? Gagawin nyo pa akong mangkukulam? <laughs> Grabe. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nako. Ewan ko lang. Walang sino mang makapagbaklas. No? Walang, walang sino mang makapagbaklas, kundi ang Panginoon Diyos lamang. Wala nang iba. Okay? Tapos sasabihin mo, pinapalipad ang hangin ka. Ang galing naman. Tapos nag-init na katawan mo. Bugok. Nalusaw yung poder nyo. Sige, ribat pa para makatikim ka ng mga masasakit na salita. Ribat. Sasagutin ko yung mga sasabihin mo. Yung mga masasakit na salita mo. Sasagutin ko yan. Nang makatikim ka rin ng mga masasakit na salita ko. Walang utang na loob. Tapos mo tulungan ng mga to. Grabe.